Okay, okay na yung ginagawa natin. Ito, palit gearbox. Kasi ito, dryer. Ayan. Okay, ayan o. Ayan. Okay. Ito yung pinalitan natin. Okay. Tapos, ito yung tinatawag na Velocet. Ayan o. Okay. Ayan, dito tayo nag-service sa Project 4. Okay. Ito yung tinatawag na Velocet. Ngayon, kung sakaling punit to, okay. Pag punit to, unang-unang mangyayari dyan, hindi balance. Okay, pag naglagay kayo ng damit, dag, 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 palo siya ng palo. Malikot siya, hindi siya, ang hirap niyang i-align. Kasi ito, sira na. Okay? Ayan. Okay. Isa pa doon, yung tubig, siyempre, tatagas. Okay, papasukan ng tubig to, mababasa din yung motor. Okay? Ngayon, sinabay-sabay ko na kasi palitan to. Okay, ito, yung motor sira na rin. Okay, isa pang dahilan kung bakit nasisira yung motor, bukod sa paggamit, kasi minsan, pag hindi pantay yung paggamit ng dryer, kunyari, hindi siya umiikot ng maayos, yung palo siya ng dug, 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 pumapalo siyang ganyan, mahina yung ikot nun. Okay, mahina yung ikot ng mismong spin niya. Okay, mabagal yun. Kapag hindi siya umikot ng mabilis agad, nag-iinit kasi yung motor. Okay, ganun yung nangyayari sa kanya dahil dito. Tsaka dahil din sa damit na nakalagay, baka hindi balance. Okay, isang reason pa doon kung bakit nasisira na ito, una yung hindi magandang paggamit. Pangalawa naman is itong sa gearbox. Okay, ito nakakabit to sa washing machine. Ayan, sinabay ko na rin palitan kasi nga yung talsik ng tubig, okay, yung talsik ng tubig, kung makikita nyo, may kalawang, oh. Umaandar ng maayos to, pero nagpalit kasi kami ng bagong motor. Pag hindi kami nagpalit na ito, possible basahin niya ulit yung mismong motor, masisira. Okay? Iniiwasan natin yung ganyan yung problema para tumagal yung paggamit ng washing machine. Kaya pinalitan natin sabay-sabay. Okay, ito, dahilan to, eh, may leak na kasi ito eh. Ito, nagli-leak na yung dito niyan, kaya pumapasok sa loob kung makikita niyo yung ganyan. Pag nakita kayong nangingitim yung loob ng gearbox, ibig sabihin may tubig na yun. Lalo na pag nakita niyo may kalawang yung ilalim. Okay, ibig sabihin yung loob nito, may kalawang na yung mga bushing niyan. Yung tubig nito, pumapasok na dito. Tapos pag umikot, hahagis sa motor ng washing machine at hahagis dun sa mismong motor ng dryer. Okay? Para maiwasan natin yung ganyan. Right? Okay na yung ginagawa natin. Yan. Alright.
Alright, pas alright.
<laughs> Okay, no?
O, diba? Dito na siya mag-washing. Huwag na.